Tiny. Ah. <laughs> Close open. Close open. Close open. Close open. na, open. Close open. Hi. Hey, Ang dami mong kuntas oh. Oh. Eh, dito mo. <laughs> Ang dami mong kuntas oh. Dito mo. Oh, yan oh. Tanggal mo kuntas. Angle. Hi. Angle Quintas, yung pintas mo. Hi. Ang daming <kwintas. coughs> Ang batang ay. makulit.